Wala yung amo ko. Tapos, <laughs> nagluto ako. Gusto ko kasi kumain ng gulay. Nakakita ako ng sirim. Sirim. Nakita ko ng sirim. Tapos may pancit canton ako. Nilagyan ko siya ng gulay. Di ba? Nakakaana. Tapos, nagsaing ako ng bigas. Sarap niyan. Dinamihan ko na ng gulay. Isang pancit canton lang nilagay ko. O, diba? Namiss ko kumain ng gulay. Hindi kasi ako nakakain ng gulay dito. Nakakain man ako ng gulay dito, ano. Hindi ko gusto kasi ang gulay nila, ano. Maano. Basta hindi sila nagugulay ng ganito. O, diba? Talo-talo na yan sa akin. Tatlong araw ko yung kainan. Pag gusto ng alaga ko, kakain siya. Pero pag hindi, iluluto ko lang siya ng chicken fillet. Kasi pag ayaw niya yan, binabad ko na yung chicken niya kasi dalawa lang kami dito. Tapos nagsaing lang ako. Mm, yan lang. Namiss ko kasi mang gulay. Masarap na yan. Talo-talo na yan sa akin. O diba? Bye-bye. Ganun talaga O F W. Puro karne kasi dito.